Eh ano sa iyo? Kung ang isang tao na inaakala mong masama at sa iyong pananaw ay isa palang magnanakaw, kung siya ay magpakabuti na at maging mapagbigay sa mga nangangailangan, eh ano sa iyo kung siya man ay makilala sa ganitong gawain? Eh ano sa iyo kung sakaling paimbabaw lang ang lahat ng kanyang ginagawa? Ang tingnan mo at siliping mabuti ay ang iyong sariling pagkatao, kung papaano ka ba nakasusunod sa iyong Diyos at Panginoon. Huwag mong abalahin ang iyong sarili sa pagmamagaling at paghuhusga sa iyong nasa paligid. Kundi ay magpakatotoo ka hindi lang sa harap ng iyong simbahan at kaibigan. At kung ikaw nga ay tunay na nakasusunod sa Diyos sa pamamagitan ng hindi na pagsadya sa kasalanan, ay huwag kang manghina sakaling hindi ka mapansin, sapagkat nakikita ng Diyos ang iyong puso at ang iyong mga ginagawa, lantad man o nakatago sa harapan ng tao. Lalong huwag mo nang alalahanin ang mga taong sa tingin mo ay nagpapanggap lang sa pagbabago, sapagkat malaking pagkakasala kung ating pinagbibintangan sila na tunay palang nagbago, hindi man nakilala ang Panginoon sa paraang ipinagmamagaling natin. Sa lahat ng mga ito, hindi ba't Diyos ang tunay na nakaalam? Kung gayon, eh ano sa iyo?